Hello mga kananay, Rydel's Vlog. Naimbag agsapa tayo amin kakabsat. Yes, bigat manan mga kananay. So, agriing kayon. Ayan. So, ako nga po pala matanghali na akong nagising. So, ayan guys. So, inahabol ko yung oras ko talaga. At tara mga kananay, samahan niyo po kaming gumawa ng Shanghai na galunggong. At ito na po pala guys, yung nilaga ko kanina ang galunggong. Ayan. Nilaga ko na nung bumangon ako at naggamay na rin po ako ng wrapper. Habang nga po inaantay natin lumamig ang ating galunggong at ito yung anak ko, nakahawak na ng wrapper, naka-ready na siya magbalot habang hindi ko pa nagamay ang aking <laughs> galunggong. So, sobra siyang nai-excite sa pagbalot ng Shanghai natin mga kananay. So, sabi ko sa kanya, mamaya pa at hindi ko pa nagamay ang galunggong. So, ito nga mga oras na to guys, tanghali na. So, inuna ko na pong i-prepare ang aming lunch for today. Ang aming lunch for today guys is sinigang na hipon. So, yummy! Sinigang na hipon. Kailangan ng ating sabaw ang ating katawan. So, hindi po kami nakapag-breakfast nung araw na ito. So, dahil nga tanghali na po kami nagising, bumangon. So, ayan, breakfast and lunch na po namin ito. At ito nga guys, ayan, kumukulo na ang aking hipon na sinigang. O kayo mga kananay, ano bang ulam nyo ngayon? Nakapag-isip na po ba kayo ang mga ulam natin ngayon? At ito na nga guys, habang niluluto ko ang aming lunch, ipiprepare ko na rin po yung ingredients ng aking Shanghai. At inuna ko na nga po itong kuskusin yung carrots. Ayan guys, bilis-bilisan lang po natin ang pagkuskus dahil tanghali na at nakakangawit ng nakatayo, o diba? <laughs> Nangangawit talaga akong nakatayo. At isinunod ko na nga po itong bawang. I-slice din lang po natin itong bawang hanggang sa mapino. Siyempre mga kananay, habang ini-slice ko ang bawang, siyempre hindi natin maiwasan na hindi lumuluha ang ating mga mata. At ito nga po, ini-slice ko na rin po pala yung bell pepper na ilalagay natin sa mga sangkap ng Shanghai. Ay ito'y manen, iti makapasangit ngis slice nga talaga ang sibuyas. So mga kananay, pasensya na po sa aking boses dahil nga po sinisipon na naman ako. At ito nga po ay matapos na po yung pag-slice ko ng aking mga sangkap sa pang Shanghai natin mga kananay. So ayan, oo, yung anak ko talagang nakaabang siya sa akin. At ito nga po, sinimulan ko na po ang maggamay ng galunggong. O, diba? <laughs> Dahil sadyang nakakangawit po talaga. At ayan, malapit na pong matapos mga kananay ang ating galunggong na ginagamay natin. O, alisin natin mabuti yung tinik para pag kinain po natin, wala pong sumasama na tinik habang kinakain natin ang ginawa natin na Shanghai. Ayan, sabi ko sana ko kasi nga naghihintay siya, video muna lang ako. At ito nga po mga kananay, tapos na. Ayan po ang ating mga sangkap. O, diba yummy? Itsura pa lang talagang nagugutom na. At inuna ko na po palang nilagay ang paminta, sinunod ko ang asin. At ilagay na rin po natin ang siling green at red na sili. At ilagay na rin po natin ang bawang at sibuyas. Ayan na nga guys. At isunod na rin po natin ang carrots. Ayan guys, ang bango-bango habang nilalagay ko po yung ating mga ingredients sa Shanghai natin. At ilagay na rin po natin ang itlog. O diba? Lagyan po natin ng itlog. Nasa inyo na po yan kung ilang itlog ang ilalagay nyo. Pero for me mga kananay, is dalawang itlog lang po ang ilalagay natin. At dagdagan po rin po natin ng magic sarap para mas lalo pang sumarap ang ating gagawing Shanghai na galunggong. Halo-haloin lang po natin mga kananay hanggang sa mahalo natin lahat ng mga sangkap ng ating Shanghai. At hanggang dito na lamang po mga kananay ang ating video. Abangan po natin yung susunod na pagbalot natin ng Shanghai. At ito na nga po ay set aside lang po natin. Thank you for watching.